Nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ARAL Law na kilala rin bilang Academic Recovery and Accessible Learning Program Act. Isinulong ni Senator Win Gatchalian sa ika-18 Kongreso ng Pilipinas ang batas na ito na naglalayong tugunan ang malaking problema ng learning loss na dulot ng pandemyang COVID-19. Sa pagsasara ng mga paaralan ng matagal, maraming mag-aaral ang nahirapan at naiwang hindi nakakasabay sa kanilang mga leksyon, at ang ARAL Program ang tutulong upang makahabol sila. Ang ARAL Program ay idinisenyo upang tulungan ang mga estudyante na makabawi sa mga kakulangan sa pag-aaral na dulot ng pandemya. Nakatutok ito sa mga pangunahing asignatura tulad ng wika, matematika at agham, kung saan ang pagbabasa ang bibigyang prayoridad. Mahalaga ang mga paksang ito sa pag-develop ng kritikal na pag-iisip at kakayahang magsolusyon ng mga problema. Ang programa ay para sa mga mag-aaral mula Grade 1 hanggang Grade 10 sa wika at matematika, at mula Grade 3 hanggang Grade 10 naman sa agham. Para sa kindergarten, tututok ang programa sa pagpapatibay ng mga pundasyong kasanayan sa pagbasa at pagbilang. Sino-sino naman ang makikinabang sa programang ito? Ang ARAL Law ay nakatutok sa tatlong pangunahing grupo ng mga mag-aaral. Una, yaong mga hindi nakapag-enroll noong school year 2020 hanggang 2021. Pangalawa, mga estudyanteng nahuhuli sa kanilang pag-aaral lalo na sa mga pangunahing asignatura. At pangatlo, mga mag-aaral na pasok o bahagyang lampas sa minimum na antas ng kasanayan pero kailangan pa ng dagdag na suporta upang makuha ang buong mastery. Ang ARAL Program ay nakabase sa mga tutorial session na idinisenyo upang matulungan ang mga estudyante na makabawi sa learning losses. Narito kung paano ito isasagawa. Ang mga guro, para-teachers at mga kwalipikadong estudyante sa kolehiyo ang magsisilbing tutor. Maaaring face-to-face, online o blended learning ang format ng pagtuturo. Gaganapin ang mga tutorial session tuwing weekend o bakasyon upang hindi makaabala sa regular na klase. Tinitiyak din ng ARAL Law na ang mga tutor ay handa at may sapat na insentibo. Ang mga guro at para-teachers na boluntaryo ay makakatanggap ng karampatang kompensasyon, habang ang mga estudyante sa kolehiyo ay makakakuha naman ng credit para sa kanilang NSTP requirements. Bibigyan din ng pagsasanay ang bawat tutor upang masigurong handa silang magturo ng epektibo gamit ang mga makabagong pamamaraan at emosyonal na support para sa mga mag-aaral. Dahil hindi lamang akademikong suporta ang ibibigay ng ARAL Program, kasama rin dito ang suporta para sa emosyonal na kalusugan, mental health at nutrisyon ng mga mag-aaral. Ang mga serbisyong ito ay makakatulong upang maging balanse at matagumpay ang mga estudyante hindi lamang sa loob ng silid-aralan. Isa pang mahalagang aspeto ng ARAL Program ay ang patuloy na pagsusuri sa pag-unlad ng mga estudyante. Ang mga tutor ay regular na susuriin ang progreso ng mga mag-aaral at iaayon ang kanilang pagtuturo base sa pangangailangan ng bawat isa. Pinapaalalahanan din ng batas na dapat maging aktibo ang mga magulang sa pag-alalay sa kanilang mga anak, lalo na sa pag-aaral sa bahay.
Upang masigurong pantay-pantay ang oportunidad para sa lahat, magbibigay ang mga public telecommunications entities ng libreng access sa mga online platform ng Department of Education. Sa ganitong paraan, walang dagdag na gastusin para sa mga mag-aaral at tutor at malayang makaka-access ang lahat sa mga learning materials at tutorial sessions. Naglaan ang pamahalaan ng budget na 20 billion pesos para sa ARAL Program. Ang Department of Education o DepEd ang mangunguna sa programa upang matiyak na maaabot nito ang lahat ng mga mag-aaral sa buong bansa. Sa pamamagitan ng maayos na mga tutorial session, dedikadong mga tutor, at kumpletong suporta para sa mga mag-aaral, tinitiyak ng programa na walang batang maiiwan. Sama-sama nating suportahan ang ating mga estudyante sa kanilang pagbangon at tagumpay.